Itong ating uh, proyekto ngayon ay ang Sustainable Livelihood Program, ang pagtatanim ng mga fruit-bearing trees sa ating mga katutubong pamayanan ng Tagmaran Mangyan Tao-Buid Administrative Unit. Handog sa atin ng ating lokal na pamahalaan ng Sablayan. At siyempre, ang ating katuwang dito ay ang uh, Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program. O, tara na, itanim na natin ang simbolo ng kabuhayan at pag-unlad ng mga katutubong pamayanan dito sa bayan ng Sablayan. Halos sampung libong puno ang ating itatanim. Yun. Ito ay abukado. Abukado na walang buto. Seedless. Yan. Sa loob lamang ng isang taon, yan, meron na tayong produksyon ng kalamansi. Longkong lansones. Sa loob ng tatlong taon, magkakaroon na tayo ng production ng mga longkong lansones. Kita mo yung ating payong dito, oh. Ay iba. Mula sa dahon ng kahoy na anapla. Yan. Ito mga kapatid ay durian. Ah. Ha? Para tayong prinsipe dito. Ang mga payong ay uh, pangmalakasan. Ah. Ah. Panghuli ay nais kong maunawaan at ng ating mga kababayan yung importansya ng pagtatanim ng puno. Alam niyo, ang pagmamalasakit sa inang kalikasan ay isa sa mga obligasyon na iniatang ng ating Panginoon sa sangkatauhan at uh, sa ating inang kalikasan mismo. Dahil ito mismo nagbibigay sa atin ng buhay at ito mismo ang salalayan ng ating buhay. So itong pagtatanim na ito ay paglaban natin sa kahirapan na nararanasan ng ating mga katutubong pamayanan. Alam naman ninyo, ang pagiging punong bayan ay hindi naman sa lahat ng panahon. Uh, manunungkulan lang tayo sa panahon na tayo po'y pinagkatiwalaan ng mga tao. Pero higit sa lahat, ang maiiwan natin ay isang dakilang pamana, pangamana ng pagmamahal sa ating kalikasan, pamana ng patuloy na pagbibigay natin ng importansya sa buhay ng susunod na henerasyon sa atin. Bye-bye!